Okay, live tayo ngayon. Okay, introduce ko sa inyo ang ating EASEBREW Herbal Coffee. Okay, so yan. So napakagandang coffee, no? So ito yung coffee na mayroong uh, magandang benepisyo sa ating kalusugan. Alright? Okay. So may tan- may nagtatanong, okay, si Ma'am uh, Ma'am Roth, ang ang tanong niya, Uh, pinagbawalan na kasi ako sa doktor magkape. Pwede ba yan sa akin? Sabi ni Ma'am Roth. Okay. Yes, Ma'am Roth, ang EASEBREW Coffee, no, ay pwedeng gumamit kahit sabihin na pinagbawalan ka kasi ang ating EASEBREW Coffee ay may taglay or may mga components na nakakatulong sa ating katawan at maiayos sa tamang kalusugan. Okay, so mayroon itong guyabano, malunggay, mangosteen, acai berry, at ganoderma. So, yung mga sangkap na yon ay malaking tulong sa ating katawan at kalusugan para po ay uh, maalagaan yung ating health at um, uh, balik sa maayos, sa normal ang, ang function ng ating katawan. Alright. So, may tanong si Ma'am Michelle, pwede ba yan sa high blood? Ay, yes, pwede ito sa high blood. Alright. Kaya ito lang yung kape na kahit mayroon kang karamdaman, nirecommend ito na pwede kang magkape kasi ito yun ay herbal. Okay, so alam naman natin na ang herbal ay makatulong sa katawan natin. So pansinin niyo po sa mga sa unang panahon, wala namang maraming gamot. Uh, pumupunta tayo sa mga uh, alternative, no, medicine or herbal. Kay mahaba ang buhay ng tao noon. Ngayon, maraming gamot, maraming doktor, uh, pero umiiksi ang buhay <laughs> ng tao. So, yun lang. So, ako po ay hindi ako nagkakape dati. Ah, uh, yun nga lang, ika nga, di ba tayong mga Pilipino, parang ginawa nating libangan ang kape, no? So, kape sa umaga, kape sa tanghali, kape sa gabi. So, sabi ko, kung magkakape man ako pala at may health benefits, subukan kong magkape. Kaya yan po, ang aking EASEBREW Coffee. Napakasarap na kape. Lasap mo na yung sarap, maganda pa ang maging dulot ng pagkakape ng EASEBREW. Alright? Okay? So, ayan, may tanong. Pwede ba yan sa diabetes? Yes, pwede po ito sa diabetes kasi ang ginagamit nitong sweetener ay stevia. Okay? So, health po, health po yung ginagamit nito. Kaya hindi lang ito brown sugar, hindi din po ito uh, ano lang na ano, asukal na normal na asukal, kundi stevia po ang ginagamit na sweetener ng EASEBREW Herbal Coffee natin. Alright? So, pwede kahit diabetes. Alright?
So, pwede ang lahat. Pwede magkape. May sakit ka o wala. Okay, kung mahilig kang magkape, aswak sa inyo na ang EASEBREW Herbal Coffee. Kasi habang nagkakape ka, okay, napangalagaan ang kalusugan ng katawan natin. Okay? So, ganun kasimple. Eh, Jeovelyn, bakit ko naman tangkilikin yung EASEBREW Coffee? Eh, may nabibili naman kami na three in one sa labas, no? So, magkano bang three in one ngayon, no? So, sabihin na lang natin ten pesos, no? Okay, so mura lang, mura nga naman, no? Mura. Pero ang tanong naman kasi doon, ano bang makuhang uh, benepisyo doon? O baka lang magkakaroon ka ng problem kasi uh, may mga kape na napakataas ng caffeine content. Ito po ay walang caffeine. So, caffeine free po ito, no? Okay, so kung ako naman papiliin, mas gagamit ako sa coffee na may kahit konting taas doon sa ginagamit mo before, pero maganda naman sa kalusugan. Ibig sabihin, sa patuloy mong pag-aalaga sa kalusugan, nakakatipid ka kasi mas magastos talaga kung magkakasakit. Tama? So, practical lang. So, mas mabilis kumita ng pera pag healthy tayo. Right? Okay? So, ganun lang kasimple. So, yan sa mga question, tap, message lang kayo. Click nyo lang yung ano natin, message inbox or comments kayo para sagutin natin isa't isa yung mga health concern ninyo. Alright? So, EASEBREW Coffee, ito po ay kape para sa lahat. Okay? May sakit o wala, basta gustong magkape, swak ka sa EASEBREW Herbal Coffee natin. Alright? Okay?